So mga mare, ito nga yung ating first grocery for the month of September. So ito is nag-grocery ko last September 2. September 2 nag-grocery ako. Ang worth nito is nasa 5,000 pesos. So alamin natin yung mga items mga mare na nasa 5,000 pesos. So yung mga kasari natin dyan na gustong magsimula ng tindahan, heto na yung swak na budget pang 5,000 pesos, eh pwede na kayo magtindahan. So alamin natin kung ano yung mga ito mga mare. So ito nga, bumili ako ng tatlong pack na coolers. Yung cooler sa tindahan, ang bentahan ko nito is 22 pesos. Yung coolers natin. Then open natin yung ating first box para makita natin kung anong items yung pasok sa 5,000 pesos mga mare, mga sisi ko. So ito, kumuha ko ng 5 pieces na calumet. So, ang bentahan ko ang puhunan nito mga mare is 15.10 and binebenta ko siya sa tindahan ng 22 pesos. Then, promo pack na Sisters, may pa-free siyang panty liner. Kumuha ko ng dalawang piraso. Kapag per pack ang pambenta ko nito mga sisi ko is 67 pesos yung isang pack na ganito. Then, kumuha din ako ng dalawang night use na sister. Pag per piece, ang bentahan ko nito mga sisi ko, mga mare, is 7 pesos. Kapag per pack, 30 pesos ko siya binebenta. 2 pieces yung nakuha ko. Next, kumuha din ako ng Great Taste White. So, sa mga nag-uumpisa mga mare ng sari-sari store, need natin talagang alamin kung ano muna yung mga fast moving, yun muna yung unahin natin. Then, kapag may extra budget na, pwede na tayo magdagdag next na palengke natin. So, ito mga sisi ko is pandagdag natin kasi nga meron na tayong existing na sari-sari store. And gusto ko lang ipakita sa inyo yung kung gaano karami ang mabibili ng 5,000 pesos. One time na Great Taste White, 17 pesos yung bentahan ko per piece. Next item tayo mga mare, meron kumuha din ako ng one tie na Bear Brand Swak. Buy 10, get 1 free. So, ang bentahan ko nitong maliliit na Bear Brand mga mare, mga sisi ko is 15 pesos. So, dito pa lang sa one pack na to, meron na tayong dagdag kita na 15 pesos kasi nga may pa-free tayong isa.
Next item, meron din akong nakuhang Knorr Chicken Cubes. Ito naman is may free siya na dalawang piraso. Ang bentahan ko ng per piece na Knorr Cubes na ganitong size is 10 pesos. So maliwanag mga sisi ko, mga mare, meron tayong dagdag kita na 20 pesos. Sa ganitong bagay talaga, yung mga pa-freebie, yun yung kaligayahan na yung ng mga tinderang kagaya ko. Kapag may mga items na may ma-free, tiyak yan kasari, kasisi ko na masayang masaya si tindera. Next item, kumuha din ako nito. 12 pieces siya, 99 pesos lang. So, ang bentahan ko ng Milo ko dito sa tindahan per piece is 11 pesos. Then, kumuha tayo ng dalawang tie na Milo. So, yan yung dalawang tie natin na Milo, pang 11 pesos yung bentahan natin. Next, kumuha ako ng Payless Extra Big, 5 pieces. Bentahan ko sa tindahan is 22 pesos. So, 5 pieces to mga sisi ko. Payless Extra Big. Then, kumuha din ako nito, ating Beer Birch Tree, 300 grams. Ang bentahan ko nito mga mare is 109 pesos. Next, kumuha din ako ng one time na Nescafe Creamy White, pang 17 pesos yung bentahan natin sa tindahan. Then, kumuha din ako nitong the hot cake mix. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is 48 pesos. Kumuha din tayo ng King James Vinegar, 5 pieces. Bentahan natin ito mga mare is 18 pesos. 5 pieces King James Vinegar. Siyempre mga sisi ko, kapag kumuha tayo ng suka, meron tayong ding cook. Dapat meron tayong toyo. So, kumuha din ako ng 5 pieces. Ang bentahan ko nito mga mare is 20 pesos. 5 pieces King James soy sauce. And next item natin mga mare, kumuha din ako nitong nakapack. Buy 5, get 1 free na cottons. Ang cotton sa tindahan, ang bentahan ko nito mga mare is 8 pesos. So, dahil may pa-free tayong isa, maliwanag na meron tayong 8 pesos agad na tubo sa ating cotton. Next, kumuha din ako ng 4 na kilong harina. So, ang 1 kilo bentahan ko nito mga sisi is 50 pesos. 50 pesos si ating harina. 4 kilos yung kinuha ko. 1, 2, 3, 4. 4 kilos. Then next, itong ating, then kumuha din ako ng Rexona Deo. 6 pieces. Bentahan ko nito mga sisi ko is 10 pesos. Then, kumuha din ako ng meatloaf. Argentina meatloaf, 150 grams. Bentahan ko nito mga sisi ko is 28 pesos bawat isa. And meron tayong pa-free na crispy fry original. So, dito pa lang, meron na tayong tubo na 21 pesos. Kasi nga dito sa tindahan, ang crispy fry ko mga mare is 21 pesos. Milo na 150 grams. Kumuha ko ng isa. Ang bentahan ko dito mga mare is 58 pesos. Next, kumuha din ako ng apat na Lucky 7 corned beef. Meron tayong na-save na 4 pesos. And ang bentahan ko ng Lucky 7 na corned beef dito sa tindahan is 28 pesos. Kumuha din ako ng 5 pieces Doreen Condensada. Ang bentahan ko nito mga mare is 60 pesos. So, 1, 2, 3, 4, 5 Doreen. And 10 pieces ng Youngstown Sardines. Youngstown Sardines ko na red is 27 pesos. Then Youngstown Green is 26 pesos. So, tigkalima yung nakuha ko mga sisi ko. 10 pieces. Youngstown Sardines. Then, of course, bumili rin ako nitong ating Angel Evap Evaporeta. 3 pieces yung nakuha ko mga sis. Ang bentahan ko nito is 39 pesos. 1, 2, 3. So, yan. Tapos na tayo sa ating first box. Next box tayo. Ito yung ating next box sa ating item na worth 5,000 pesos. So, first is meron tayong 1 pack na Tatus corn tube. So, ang bentahan ko nito mga sisi ko is 12 pesos. The next is ating Easy Lion Cheese Stick. 12 pesos ding Easy Lion. 1 pack yung kinuha ko. Then, 1 pack din na Muncher. Pang 16 pesos naman yung bentahan natin. Then, meron pa tayong Ice pop. Pang 5 pesos yung bentahan ng ating ice pop. Next item, kuha tayo ng tatlong Gatorade. Dito mga sisi ko is 47 pesos. So, 1, 2, 3. Then next, kumuha din ako ng 1 pack na ito yung ating pambaon, yung Extreme. Ang bentahan ko ng Extreme mga sisi ko is 8 pesos pag per piece. Pag per box, per bag, bentahan ko nito is 70 pesos. So, ito yung ating pambaon. Next item, meron din ako nabiling Wafrets. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is 8 pesos bawat isang piraso. Pag per bag, 70 pa rin. Next, itong ating Dewberry. Ito yung ating Dewberry. Kumuha tayo ng dalawang flavor. Blueberry cheesecake saka blueberry cream. Pang 10 pesos bawat isang piraso yung bentahan natin kay Dewberry. And kapag per bag yung kinuha nila, magiging 90 pesos yung bentahan natin. Kumuha din ako ng Fibisco Chocolate Chip. Ang bentahan ko naman dito mga sisi ko is 31 pesos. So, 31 pesos para may tubo tayong 6 pesos per pack. So, ang puhunan nito 5 point something. So, bentahan ko dito sa tindahan is 31 pesos. Tatlong piraso yung kinuha ko. Kumuha din ako ng 1 bag na overload. Si overload sa tindahan is 10 pesos bawat piraso. Then, 1 bag na Oreo. Si Oreo sa tindahan, 10 pesos pa rin yung per piece natin kay Oreo. Then, kumuha din ako ng Fudgy Bar. Si Fudgy Bar, pang 10 pesos din natin. Kapag per bag, of course, 90 pesos yung bentahan natin. Kumuha din ako nitong chocolate chip na malaki. Ang bentahan ko nito mga sisi ko is 63 pesos. Naman is, butter crunch is 55 pesos. Then, kumuha din ako ng 1 bag ng flat top. Si flat tops dito sa tindahan is dos isa yung bentahan ko. Then, ano pa to? Dalawang sabon, dalawang bar ng sabon. Champion. So, ang bentahan ko nito, 30, pag 1 bar, 32 pesos. Pag per putol, 8 pesos. So, yun yung ating second box.
Then, dito naman is yung dalawang trans natin, assorted chichirya. So, hindi ko na siya i-open isa-isa. So, tignan natin yung laman niya. So, dito may Piattos tayo, pang 20 pesos. Hi-Ho, pang 18 pesos. Snacko, pang 18 pesos. Green Bee, pang 10 pesos. Boy Bawang, 23 pesos. And of course, Nova, 20 pesos. Then, yung ating chocolate popcorn, pang 20 pesos. Then, si Mang Juan, 10 pesos. So, mabenta siya. So, need natin na kumuha ng mga items na ganito. Kasi nga, ito yung mga fast-moving talaga sa tindahan. Lalong-lalo na kapag ikaw kasari is bagong mag-sari-sari store, maganda na kumuha tayo ng iba't ibang klase ng chichirya. So, ito, Mang Juan natin na malalaki, mga sisi ko, is 26 pesos. Si Cracklings na maliliit, 10 pesos. Pritong bangos, 10 pesos. Then, Mikmik, 4, 5. Ano pa ba yung nakuha natin? Oishi, 10 pesos. Then, yung ating Piwi, 10 pesos. Yan mga mare, yung ating worth 5,000 items ng groceries. So, kapag ikaw na nanonood ay gustong mag-sari-sari store, eh, eto na yung budget, pang budget meal na puhunan. Puhunang 5K. Pwedeng-pwede ka nang mag-sari-sari store business. So, sana na-inspire kayo and kapag pangarap mo, sisi ko, na magtayo ng tindahan, go, go, go! Push na yan! And happy selling! Happy selling! More benta sa ating lahat!